Hello mga kabatang helmet! Good morning! Siyempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga NA parang sinasawsaw namin ni Pichogapur. So ito mga kabatang helmet, mag-aagahan muna tayo. Ang agahan natin ay ang pangmalakasan na pansit. Diba? Tapos meron tayong sinangag at saka sopas. Ito yung mga ultimate na breakfast ng mga Pinoy. So tara, kain tayo. May sukli pa tayo sa 100. May sukli pa tayong 40. So ngayon, mamaya na tayo epal. Kain lang tayo. Samahan niyo ako mag-breakfast. Minsan ito talaga yung nakakamiss kapag nasa ibang bansa ka. Yung mga ganitong pagkain Pinoy. Na minsan, hindi mo naman din yan makakain dyan. O di ba carbs, carbs. Rice niya, may pansit pa. May sopas pa. Malapit lang sa amin to mga kabatang helmet kaya dito na rin ako nag-drop by para hindi na ako magluluto sa bahay. Dito na nga pala tayo sa Tondo. Dito, bawal maarte. Dapat go with the flow ka lang. Cowboy ba? In fairness, masarap yung pansit. Comment down below nyo nga dyan mga kabatang helmet kung ano yung mga namimiss nyong pagkain Pinoy. Lalo na yung mga nandiyan sa ibang bansa, sila Sir Labs Mais. So ayan mga kabatang helmet, mga pamalakas na almusal. May itlog, hotdog, ham, skinless, tas longganisa, may balot. Kasi ito meron ditong maling embutido. <laughs> Tapos syempre ito yun, di mawawala yan. Ito masarap ito mga kabatang helmet. Ang tawag dito, te?
Kalaso.
Ayun yung kalaso, masarap yan. Tapos ito may meatballs, tapos yung pansit, tapos champorado, tapos ito yung fried rice, tapos yung sopas. So ayan, kung nakita niyo mukha ni ate, drop by na kayo, kain na kayo dito, masarap. And super budget friendly. Tapos meron pang saba. Thank you po. Pinanay Maxima Robles na nasa Mindanao. May ganito rin ba dyan ay? Yung mga parang pagkain sa kanto.
Ang hirap. Literal na nasa kanto lang ako mga kabatang helmet. Ayan. So ito, Franco yan. Tapos, Corcuera. Yung bahay namin doon sa kabila. Sa kabilang Corcuera kami. Dito may pa-breakfast lagi. Hindi mo na kailangan magluto sa bahay. Lalo na kung galing ka sa work or papasok ka ng work. Pwede ka mag-drop by dito.
Hawakan mo yung ano, yung bakal, ha?
Sarap. Okay din sinangag nila kasi garlic siya. Hindi din maalat. Saktuhan lang talaga yung timpla.
Dali na mo, ha?
Ay, sige lang po. Ayan, nilalagyan tayo ng kubol. Charot.
Dali, dali. Dali, ante. Hawakan mo lang yan, ha?
<laughs> Naglagay na sila kuya ng kubol kasi yung araw tumataas na. So parang, siyempre may takip. So ito, sabay tayo kumakain.
Hawakan mo, ante, ha?
So ito, may libreng patubig din dito. Ayun. Pak na pak, mineral yan. Sarap. Sarap kumain, lalo na pag yung araw, alam niyo yun, tumataas na. Parang chill-chill lang talaga mga kabatang helmet. Iwas muna tayo sa mga nega. Mas masarap kumain ng ganito.
Dito, ante. Teka, teka, teka. Ayan.
Yan, nakabit na yung balon. Ang galing. So, 100 pesos ko mga kabatang helmet. Super budget friendly na order natin. Kasi may sukli pa akong 40. So, all in all, parang 50 pesos na nakain natin. Sarap. Para pag uwi ko, matutulog na lang ako, diba? So, kung kayo malapit dito sa may Corcuera, corner, Franco.
Franco.
Diba? Sabi ni Kuya. <laughs> Corcuera, Franco.
Corcuera Franco.
Ito yung location niya, oh. Franco. Tapos ito, Corcuera to. Corcuera, corner, Franco. Tapos dito, uwi na tayo. Talang kayo. Anong oras po kayo nag-open?
5.
Ah, 5 meron na. O, alas 5 mga kabatang helmet.
Kahawig niya si Ami.
<laughs> 5 a.m.
Ah, dito.
open na sila. Tapos, marami kayong pagpipilian. Talagang lutong bahay mga kabatang helmet.
May mamaya tanghalian meron.
Ah, meron din po.
Hanggang tanghalian kami.
Ah, hanggang tanghalian pala sila mga kabatang helmet. 4:30. Nakalabas na.
Oh,
May tanghalian masasarap.
Ah, meron din tanghalian. So, may tanghalian din dito mga kabatang helmet. Kaya 4:30, nag-start na silang maglagay niya. Pwede na kayong bumili. Open na sila. Thank you, te.
4:30 nakalabas na yan.
Ang sarap.
Ay, ngayon laki nakain dito.
Hindi po, taga dyan lang po ako sa kabila.
Ah, sa kabila.
Kaibigan ko po si Kuya Jeff. Sa kabila, Corcuera lang po.
Ah, si Jeff. Ah, Ah, sa kabilang Corcuera kayo.
Opo.
Ah, kilala niyo si Reggie.
Opo.
Gumagawa dyan.
Ang gumagawa. Si Kuya Reggie po. Sarap. 4:30. Nakalabas na yung mga paninda so pwede na kayong bumili. Tapos, meron din silang tanghalian. Ang sarap. So, ayan mga batang helmet, tapusin na natin to. Matutulog na tayo. O, diba? Hindi na kayo nahirapan magluto. Hindi na kayo nahirapan maghugas. So, stay healthy, stay happy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhay. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ayan mga kabatang helmet, busog-busog na naman tayo. Ito lang hirap sa braces. Kailangan mo siyang sipilihin agad, linisin agad. Kasi yung alambre mo, dami ng sampay. <laughs> Sarap!